Na ito ay lulubog sa Hamia, sa mainit na bukal na tubig. Ito'y nangangahulugan na ang araw ay lulubog sa direksyon ng Hamia sa tapat mismo ng dulo ng lugar na yaon. Kapag pinagmasdan ang papalubog na araw sa karagatan, nakikita ng ating mga mata na parang ito ay lumulubog mismo patungo sa ilalim ng karagatan. Gayong ang katotohanan sa pagkakataong yaon ay lumiligid ito sa orbit na nililigiran nito. At ang paglubog nito ay nangangahulugan ng pagpapatirapa sa Allah na ganap na makapangyarihan. Na kung kaya, kaysa ilagay ito sa pananaw na naaayon sa nakikita ng ating mga mata na papalubog, ay mas nararapat na tawagin itong pagpapatirapa sa kadahilanang ang araw ay nasa ilalim ng pag-aatas ng Allah na ganap na makapangyarihan. Subhanallah. Ito ay matatagpuan sa page na Al-Durar Al-Sunniya. Ito'y patungkol sa mga hadith at inilagay ko rin ang link sa itaas ang sino mang nais itong i-verify. Sa katunayan, sa pananampalatayang Islam, bahagi ng kagandahang asal ng isang taong maalam na kapag hindi niya batid ang kahulugan ng isang hadith o anumang talata ng Quran, ay hindi siya kaagad lulundag sa isang konklusyon at magbibigay ng sariling pananaw na mas pangunahan niya pa ang Allah at ang kanyang sugo.